Yes, good morning mga kaduckers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck 33. Paki-hit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang mai-upload. Mga kaduckers, sagutin natin muna yung nagko-comment dito bago po natin ipalabas ang ating alagang itik at makapaligo sila. So sa nagko-comment dito po sa aking video na kung pwede ipakainin yung <clears throat> asukal na maskubado sa ating alagang itik sa tuwing nangingitlog na sila. So sa nagko-comment po nito, pwede natin ipakainin. Ihalo lang natin sa tubig. Depende yan sa dami ng ating mga alagang itik. So 500 ang itik natin, pwede natin lagyan yan ng kalahating kilo. Straighten mo yan ng isang linggo. Pagkatapos, kung mataba na sila, mag 3 times a week na lang po tayo dyan. Ihalo natin sa kahit anong DLP or duck layer feeds. So ganyan lang po ang pag gamit. Sa mga nakaraang previous na video ko, sinasabi ko na yan. Pero hindi mo po siguro na tingnan. So ayan na. So pasensya ka na po dahil matagal kong sinagot. So bago natin ipalabas ang alaga natin ngayon. So sa mga subscribers ko at mga viewers ko, sa inyong lahat, salamat sa inyong mga suporta sa aking channel. At yan lang po sa mga nag-comment dito na hindi ko pa nasagot. So pakihintay na lang po. Medyo busy-busy na po kasi. So hanggang dito lang muna mga kaduckers. Ako'y magpapaligo ng ating mga alagang itik. Thank you very much. See you next vlog. Bye-bye.